Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kapamilya, sa pagdating ni Mayor ay agad itong nagpasalamat kay Tanggol dahil sa pagligtas sa kanyang apong si Bubbles. Sinabi naman ni Tanggol na nagawa niya lang yun dahil hindi siya papayag na may mangyaring masama kay Bubbles. Napansin nga ni Mayor Celso na may bagong mukha sa selda, kaya naman agad na nagpakilala si Dante at Marcelo Macaraig. At dito bumalik sa alaala ni Marcelo ang pangalang Marcelo Macaraig na siya ngang tunay na ama ni Bubbles at nakabuntis kay Olga. Ngunit may banda sa kanyang isipan na patay na umano yun at baka kapangalan lang. Habang nasa hapagkainan ang mga Montenegro ay sinabihan ni Don Julio na makipagkasundo umano itong si David sa anak ni Senyor Facundo na si Pablo. Kaya naman sinabi ni David na susubukan niya kahit na si Pablo naman ang nauna. Hahanapin niya si Olga kaya mapapansin ni Ramon na tila napapadalas ang lakad ni Olga ng mag-isa. Iginiit naman ni Don Julio na hayaan na ni Ramon si Olga sa kanyang mga diskarte. Wala silang kaalam-alam na muling bumalik si Olga sa Quiapo bilang Beng at nakipagkita kay Marites. Nagawa pa nga nitong mag-alok ng tulong kay Marites sa paghahanap kay Tinding upang makibalita na rin sa nangyayari kina Marsing at Nita. Sa koreksyonal ay nagpakilala na nga si Marcelo kay Bubbles at naging interesado siya sa tapang nito. Gusto niya umano na isa ito sa makasama sa kanilang grupo dahil sa tapang nito. Tinawagan na nga ni Marcelo si Senyor Facundo upang humingi ng tulong sa mga nakakilala niyang tao na siguradong magagamit nila sa kanilang grupo. Ayon kay Marcelo, matatapang at buo ang loob ng mga ito. Kaya naman hindi nakatanggi si Senyor Facundo at agad na nagpadala ng abogado upang pag-aralan ang kanilang kaso. Ang mga dapat nating abangan ngayong Miyerkules, muling magkikita ang mga Caballeros at Montenegro at hihingi nga ng tawad si Pablo kay David. Magtutungo naman si Mando at Rigor sa ospital, dala ang subpina para kay Chef Espinas. Matibay umano ang kanilang ebidensya tungkol sa kalokohan ng mga opisyal ng koreksyonal. Sa pag-uusap ni Tanggol at Bubbles ay tila tuluyan na silang nawalan ng pag-asa na makakalaya pa dahil sa bigat ng kanilang mga kaso. Ngunit maya-maya pa ay makakatanggap ng tawag itong si Olga mula kay Congressman na makakalaya na nga ang anak nitong si Bubbles. Talagang kapanapanabik ang mga susunod na tagpo sa teleseryeng ito. Kaya naman sabay-sabay natin itong pakaabangan. At kung bago ka pa lamang sa aking channel ay sana'y huwag kalimutang mag-like at subscribe. Pindutin ang notification bell para updated kayo palagi. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, kapamilya.